Umalis ka dyan.
Rara! Ra! Ra! Tiyo! Kumain na ikaw, Tiyo? Ha? Matatapon yung pagkain. Kainin mo. Adi! Adi, Adi, Adi namin. Ang namin, Tiyo. O, EM, kainin mo dali, EM, dali. Ninay! Gawa yo, oh. Oh, Jam Jam, oh, matapang si Jam Jam, ah. Lumalaban na sa lola niya. Ninay! Mutain ka, Ninay, ha? Mutain ikaw, Ninay. Ninay, tanggal muta. Tanggal muta. Eh, si Ninay, oh. Oy, Jam, lalaban ka sa lola mo. <laughs> Lalaban sa lola niya, oh. Oh, dami nila, oh. Yun, mga guys, oh. Yun, oh. <laughs> Oh, mga bayan yan. Ah, may, ikaw, Lola, ah. Mas ano ka, ah, Lola, ah. Sungit ka, Lola, ah. Jam! Naway ikaw ni Lola? Kamukha pa naman kayo, Jam, ay, no? Huwag kamukha kayo ni Lola. Kiss mo si Lola, dali. Ayun, oh. Magkamukha kayo, oh. Ayun, oh. Umawain yan, ha? Ulap! May na ikaw, Ulap? Yun, ang dami muta. Kit-kit yan ulap namin, eh. Ay, hindi pala. Ano pala to si Chewy? Ito pala si Jam Jam, oh. Nakakalito kayo. Jam! Tignan nyo naman, oh, nasa ilalim yung iba. Puno na sila. <laughs> Huwag mo awayin yan.
Kakain niya lang. CR na naman.
Sino?
Bilisan niyo na.
Jam. Aray ko, kamay ko yan, ha. Kamay ko yan. Mga guys, Happy New Year po sa atin lahat. Advance po. Yan, no. Salamat po sa mga silent viewers po namin dyan. Shoutout po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo sa mga uuwi, sa magta-travel, kung saan man sulok ng mundo. Happy, Happy New Year po sa inyong lahat. God bless you all. Okay, bye-bye!